Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin ngayong araw na to ang buong industriya ng sabong. So nasaan na nga ba ang industriya ng sabong sa ngayon kumpara kung kailan tayo nagsimula noong mga unang panahon? Kasi kung mapapansin nyo, no, napakalayo na nang narating ng industriya natin, napakalaki na at napakadami ng involved na mga tao at nagsanga-sanga na ang industriya na to, ano? So napakaraming oportunidad sa industriya na to. So balikan natin ang nakaraan, ano? So nung nauso ang pagmamanok dito sa Pilipinas, noong panahon pa man ng mga Kastila, ang sabong ay libangan ng mga Pilipino. Libangan lang yan every Sunday pag parang pagod sa trabaho, si tatay pupunta ng linggo, pahinga niya, day off, magsasabong, ilalaban ang paborito niyang anak, ang bunso, yung manok. So, ganun lang ang takbo ng sabong. Kaya, limitado lang ang nagmamanok noong unang panahon. Ano? Kukunti lang, iilan-ilan lang. Tapos, ang quality ng manok, hindi pa gaanong upgraded. Tapos, ang impormasyon hindi pa gaanong available. Ang vaccination hindi pa gaanong available. Pati ang mga bakuna, ano, wala pang gaanong development. Kaya mahirap buhayin ang mga sisiw. Wala pang gaanong kaalaman, wala pang gaanong taong tumututok sa industriya na to dahil nga hindi pa naman natin alam nung unang panahon kung ano magiging kinabukasan nito at kung ano ang pupwedeng maging implikasyon sa hanapbuhay ng bawat isa. So, those were the days. So, after that, nung mga 1980s, ano, if I'm not mistaken, 1960s or 70s, 80s, 90s, ganyan. So, dumating ang mga manok na Texas galing Bacolod. So, nung dumating galing Amerika sa Bacolod, so karamihan sa Bacolod lumapag, nag-breed ang mga taga Negros, ano. So, sorry sa Bacolod, Negros pala, Negros. So, dumating ang mga manok ng mga Texas sa mga Negros, ng mga Texas sa Negros, tapos binreed, nagparami ang mga mayayaman doon, ano. Yung mga kilala natin na mga idol at naging icon. So sila-sila lang muna ang may access nung time na yon, ano. So iniimbita nila ang mga Amerikano para maglaban dito. Nagdadayo-dayo sila farm to farm, kung saan-saan mga rancho, kung saan-saan na mga azucarera na mga talagang pag-aari ng mga mayayaman sa Negros. So doon nag-umpisa. After that, nung nalaman ng mga nasa Manila at sa iba pang parte ng Luzon ng mga mayayaman, so nag-umpisa na rin silang mag-import ng manok hanggang sa kumalat na sa buong Pilipinas ang quality ng mga manok. And fast forward to this present, Sa panahon ngayon, ano, na-open na ang importation sa Amerika, lahat na may access sa impormasyon, halos lahat na may access sa importation. So, ang buong industriya ng pagmamanok lumaki. Kalat na ang quality ng manok sa buong Pilipinas, hindi lang limitado sa iilang lugar katulad ng Negros. Tapos yung kaalaman sa pagmamanok, kaalaman sa pag-aalaga ng sisiw, sa pagbabakuna, sa pagkukondisyon, natuklasan na at sa tulong ng internet, na-open na lahat ng yon. Kaya mapapansin nyo, ano, ang dami ng magmamanok ngayon kumpara before. And marami na ring may hanap buhay na maayos ngayon. Gawa nga ng internet, gawa ng pagsibol ng iba-ibang industriya, nagkaroon ng maraming hanap buhay, kaya afford na nilang magkaroon ng mga maayos na manok. At sa Amerika, kung pupunta kayo anytime, kaya nyo mag-import ng manok. Ang iba nga, mas pinabilis, pwede kayo magpabili lang ng manok sa mga kasama natin sa Amerika, ano, na umiikot. So talagang ganong kadali, ganong kabilis sa panahon ngayon. So, nakakatuwa at napakaganda, ano. So, ganun ang naging development ng buong industriya natin. Ngayon, since lumaki ang industriya, lahat ng gamot available na, lahat ng poultry supply talagang nagkalat na, ano, dumami ng husto, dumami ang mga veterinarian, dumami ang, yun nga, yung mga may kaalaman na sa pagmamanok, kaya sumigla at yumabong ng husto ang industriya natin na sinasabi nga nila na billion peso industry na to. Kaya kung mapapansin nyo, ang bumubuo ng industriya na to, isang parte lang yung pag-aalaga ng manok at napakaraming pwedeng maging oportunidad dito sa pagmamanok na pwede kang kumita ng pera, ano. So, pagdating naman sa laban, ano, sumigla ang labanan nung nagkaroon ng isabong, ano. Nung nagkaroon ng isabong, sumigla ang labanan dahil even mga backyards na sinasabi nila, nakakapagbenta na rin tayo ng magandang presyo ng pagmamanok ng manok dahil kulang ang supply, ano, malakas ang demand nung mga panahon na yon. Kaya talagang masaya mag-breed, nagkaroon ng pera ang mga breeder, ano. So, kumbaga naging self-sustaining ang farm, naging negosyo ang farm. As compare sa connotation before, as compare sa iniisip ng karamihan before, ang sabong sugal. Ngayon, nandito na tayo sa golden age, sa golden era na kung saan ang pagmamanok ay pwede mong maging negosyo imbis na pagtapunan mo ng pera o gawin mong sugal, nasa iyo na lang din ang diskarte. So, bukod pa doon sa, di ba, nauso ang isabong, nawala, ngayon, nakapag-adapt ang mga sabungan sa Metro Manila, sa Norte, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So, nagkaroon ng makinang tayaan. So, mayroong 2 hits, 50 mil, 40 mil, 3 hits, 100,000. So, talagang napakasigla, ano, ng sabong. Wala ka mang puhunan, Manok lang ang puhunan mo, pwede kang maglaban ng manok, ano. At kung makapanalo ka na ng isa, may insurance ka na. Kung 30 mil ang two hits, makapanalo ka ng una, o may sigurado ka ng 15 mil. Kung i-insured mo yan, itataya mo sa kabila. So, matalo manalo, may 15 mil kang iuwi. So, not bad, bawi-bawi na. As compared before, pag sasali ka sa derby, kailangan mo ng pot money, kailangan mo ng minimum bet. So, talagang mabigat para sa isang breeder. So, now is the best time para mag-breed. However, sabi ko nga sa inyo, pag-usapan natin ang hanapbuhay sa larong sa industriya na to. So, nandoon ang hanapbuhay ng pag-aalaga ng manok at pagbebenta, hanapbuhay para sa pagkukondisyon para ilaban, hanapbuhay para sa pagbebenta ng manok, hanapbuhay para sa pagbebenta ng mga gamot at mga gamit at iba pa. So, napakaraming oportunidad sa industriya na to, ano. So, tulungan niyo ako guys, ano, kasi ito, may incoming seminar tayo kung saan talagang ituturo ko dito lahat ng avenue or lahat ng pwedeng pagkakitaan sa pagmamanok, ano. So, basic seminar lang ito, and as we progress sa iba pang seminars, magkakaroon tayo ng iba-ibang aspeto kung saan pwede kayong pumasok para malaman nyo ang pwede nyong pagkakitaan sa larangan ng sabong, ano. So, pwede nating ma-enjoy ang passion natin, pwede nating ma-enjoy itong hobby natin na kahit na hindi tayo gumagastos at hindi tayo naglalabas ng pera. So, napakaraming opportunity dito, hindi lang limitado sa paglalaban ng manok. So, alisin na natin yung connotation, yung mindset ng karamihan na pag nagmamanok ka, sugarol ka, sabongero ka, sugarol ka. So, hindi na yan uso sa panahon ngayon dahil marami na tayong nakita, ano, na mga pamilya na umasenso, nakapagpagawa ng bahay, nakapagpagawa, nakabili ng sasakyan, nakapagtayo ng negosyo, nakapagpatapos ng mga anak dahil lang sa pagmamanok. Mananari, nakapagpatapos ng mga abogado, doktor, handler, ganun din, nakapagpatapos ng teacher, nakapagpatayo ng house and lot, contract grower, nakapagtayo ng sarili ng negosyo dahil nga kumita siya. So napakarami, ano. So samahan niyo ako dito sa seminar natin na parating ngayong May 11 para matuklasan natin at malaman natin, ano, mai-share natin sa mga kasama natin, sa pamilya natin na pwede palang kumita, pwede palang gawing hanapbuhay itong sports na to imbis na pagtapunan or pag-aksayahan or pagsayangan natin ang oras at pera. So, guys, mag-PM lang kayo, ano, dito at saka sa page natin sa Sisiw Academy sa Facebook at i-entertain natin kayo para sa seminar natin na parating dahil talagang excited akong maipakita sa inyo kung anong itsura ng industriya na to at kung anong mga posibleng pwede nyong pagkakitaan at pwede natin pagkakitaan na lahat. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.